Hello guys, maulang morning. So, ito yung ating panglabas for this week. Ayan, ready na po yan. Ang ating topic ngayon ay uh, about sa patener na nagtatae. Yung talagang tubig na lang tinatae. So, meron tayo ditong hiniwalay. So, pansinin nyo dito guys. Itong isa na to, oh. Ayan, oh. So, nagtatae yan. Itong, ito. Ito, ito. Yan, nagtatae yan siya. Ito, gumaling na to. Itong isa. Gumaling na. Ayun yung kanyang tae, oh. Yan. Pero itong isang na to, nakahiga na nakatagilid. Ayan po yung kanyang kanyang uh, dumi. So, ang ating gamot niyan guys ay ito, uh, Tiamulin. Ayan. So, dalawang klase ito. Tiamulin din naman ito. Ah, saan na ba yun? Ayan. So, Tiamulin din naman siya. Kaso, ang pagkakaiba ay, ito yung pansinin nyo sa binibili nyong gamot ha. Merong ten percent tsaka twenty percent. So, magkaiba ang dosage nun. <clears throat> So, yun guys, ito po yung ating gamot sa mga nagtataing patener na iyan. Hindi lang sa patener, pati yung mga kinokondisyon nyo, yung nasa elevated. So, Tiamulin. Ayan. So, magkaibang brand ito. Ito, Tiamulin din naman. So, pagkakaiba lang nito is ito ay ten percent sterile. Tapos, ito ay twenty percent. So, ang dosage nito is one is to twenty. one milliliter or one c c equivalent to twenty kilogram. Ayan. So, ayan. Ginagamot ko rin yan dahil nag-uubo. So, ito naman ay uh, ten percent. So, one milliliter equivalent to ten kilogram. Yun po yung kanyang dosage. So, kailangan basahin nyo po yung ano. Depende po yan sa brand ah, na manufacturer. The same ang uh, generic pero magkaiba po ang manufacturer. Okay? So, yun ang ituturok natin. May syringe po tayo dito ngayon. Number eighteen. Gamit natin dahil medyo malaki-laki na yung ating ating uh, patener. So, ayan guys, yun po yung gamot na gagamitin natin pag halimbawa ay meron po tayong patener na nagtatae ng halos tubig na. Ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan, yun po yung kanyang tae. Ayan guys. So maraming salamat sa panonood. See you sa sunod natin na video. At uh, mai-share natin yung ating uh, kaunting kaalaman sa ating kapwa magbababoy. Maraming